Ang uh, madalas na pag-aahit ng buhok sa iba't ibang bahagi ng katawan ay posible daw kumapal ang buhok once na na-shave yan. Totoo nga ba ito? Let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas ka bang mag-shave ng buhok sa kilikili, mukha, o sa kahit saang parte ng katawan? Hala, aware ka ba sa mga sabi-sabi na posible daw kumapal ang buhok once na na-shave ito? Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa Mayo Clinic, ang pag-ahit ay hindi nagbabago sa kapal, kulay o ang pagbilis ng pagtubo ng buhok. Ang pag-ahit ay nagbibigay sa mga buhok ng isang blunt tip na maaring nagpapamukhang dito na mas makapal o mas maitim. Dagdag pa ni Jessica Wu, M D, dermatologist, na ang iyong buhok ay patay na at ang pag-ahit nito ay hindi nakakaapekto sa living part ng buhok na kung tawagin ay follicle na nasa ilalim ng balat. Bukod dito, isinaad ng ilang eksperto na mas safe ang threading at waxing upang hindi masugatan ang balat. Kaya naman ang pagsishave ay hindi dapat katakutan at ipag-alala ng nakararami.